Ayan, naglabas po ako ng atay ng manok. Magkano ba to? 1.18 pounds is $4.71. Yan, naglabas po ako kasi magluluto ako mamaya for lunch. Kakatapos ko lang po ng breakfast. Tapos, mamaya, ako lang naman po ang kumakain kasi yung anak ko. Yan, ito lang ang laman ng freezer kasi wala yung asawa ko dito, di ba? Walang nagbabaon. So, ano pa ba? Alam ko may salmon pa ako. Tapos, mayroon pang Barrio Fiesta na marinated milk fish. Meron pa. Ako lang nang kumakain. Tapos alam ko ito is ano, beef, buto-buto. Eh, pag niluto ko to, ilang araw ko tong kakainin. Tapos mayroon pang chicken leg, tatlo tong peraso. 'Di ba? Pag nagluto ako, di isang linggo, ngayon ako magluluto. Tapos isang linggo ko <laughs> kakainin. Kasi wala yung asawa ko. Yan ang laman ng freezer namin. Hindi kami namalengke. Kasi talagang hindi ako mamamalengke. Yan. Magluluto tayo ng, ano ba yan? Yung atay ng manok. Yan. Tapos dito, wala din. Walang laman. Magluto na po tayo. Ayan yung ano ko. Oh, buti nakita ko may apdo pa. Yung atay ng manok. Sa gisa. Masyadong mainit na ang aking, yun, nahulog pa si sili. Mamaya pa yan. Yan. Gisa, gisa, gisa.
Atay ng manok. Atay ng manok ang ating uulamin. Ayan. Yan, ating lagyan ng toyo. Against the light ang aking video. Ay, napadami. Paminta. Ayan. Hindi lahat kumakain ng atay ng ano, manok. Yung anak ko po hindi ko nakain ito. Yan. Yan. Lagyan ko ng Magic Sarap at lagyan natin ng konting water. Yan. Lalagyan ko rin ito ng sweet soy sauce. Ayan, sweet soy sauce. Yan, takpan natin. Yan ang aking uulamin for tonight dinner. Ay, kumukulo na. At lalagyan natin ng sili, pampaalis ng lansa. At syempre, yan. Diba? Ayan. Ito lang pang ulam ko. Yan. Papakuluin pa natin ang konti. Yan. Simpleng ulam. Thank you for watching. Yan, nandito po ako sa taas. Ayan. At nag-take out ng lomi. Ayan po, oh. Nagtatago.
Masakit yung siko ko.
<laughs> Ayan, oh.
Oo na. Patikim ako ng ano nyo ha.
Patikim ng ano. Anong titikman mo?
Patikim ng pinya. Patikim ng pares, kahit ako walang kapares.
Hindi, masarap.
Right.
Wala, ayan na naman, wala daw siyang kapares.
Oh my God!
Buko pie.
Oh my God! O tapos, anong gagawin ko?
Dapat may lemon.
Yung kalamansi ay.
May lemon na! Upo, upo.
Kayo umupo. Okay, upuan niyo, si Cloud.
Makikita ko kayo, masaya na akong
Abo.
Ayun eh.
Hindi na uso yun.
Sarap.
Ano pa para sa
Try nyo, ang sarap talaga ang pares. Hindi ako nagbibiro. Masarap, di ba?
Mm.
Mm. Yung isa lang ang kamay dyan. Hindi ba? <laughs>
Oh my God.
Boy, magawa ka ng sausawan ni Sunny Boy.
Meron nag-ano.